Hello po sa mga viewers, gusto ko lang pong ibahagi ang aking nakakatakot na karanasan kasama ang aking ex-husband. Dati hindi ako naniniwala sa mga kulam, gayuma o kahit anong itim na mahika. Pero sa aking sariling karanasan, totoo pala na may mga tao na daig pa ang demonyo sa kasamaan para lamang makapanakit ng kapwa. Ang totoo, nasa Biblia naman talaga ang tungkol sa kulam o black magic. Ang ex-husband ko ay isang responsableng ama sa aming mga anak, masayahin, palakaibigan, maasikaso sa pamilya, mapagmahal na partner at maalaga. Ngunit bigla na lang pong nagbago ang lahat. Hindi ko alam kung saan at paano nagsimula ang pagbabago sa kanyang pakikitungo sa amin, pati na rin sa mga nakakakilala sa kanya. Lagi siyang nagme-message o tumatawag kapag nasa trabaho siya. Hindi pwedeng wala siyang update para sa amin. Marami kaming mga pangarap para sa aming pamilya, kasama ng aming mga anak hanggang sa aming pagtanda at magkaroon ng kani-kaniyang pamilya ang mga bata. Noong nakaraang Marso, may isang okasyon kaming dinaluhan kasama ang aking ex-husband. Nilapitan ako ng isa kong tita at sinabing, "Anak, kung naniniwala ka sa gayuma o kulam, dalhin mo ang asawa mo sa isang magaling na albularyo habang maaga pa, bago lumala ang kanyang sitwasyon." Nabigla at natakot ako sa sinabi ni tita. Hindi ko maalis sa isipan ko ang kanyang mga salita, kaya inobserbahan ko ang bawat kilos ni ex-husband. Kumpirmado, marami na ngang pagbabago sa kanya. Yung dating malambing at hindi magagalitin, ngayon ay laging galit sa akin. Ayaw niya akong lapitan o makita. Masakit para sa akin bilang isang asawa na ang taong minahal ko ay biglang nagbago ng pakikitungo. May isang pinsan na nagsabi sa akin na may kilala siyang isang albularyo. Pinuntahan namin siya at sa litrato pa lang ng asawa ko, sinabi agad ng albularyo na kung kaya daw namin siyang dalhin ng personal doon para personal na gamutin. Pero ang nakakalungkot lang po pag-uwi ko sa bahay, nandun na si ex-husband at sinabing, "Alam ko kung saan kayo galing, kahit ano ang gawin mo, hindi mo siya makukuha sa akin." Sobrang takot ko sa mga narinig ko kay ex-husband, kaya nanalangin ako. Simula noon, lagi na siyang late umuuwi at hindi na siya nag-a-update sa amin ng kanyang mga anak. Nababahala na ako sa mga kilos ni ex-husband. Isang beses, umuwi siya ng sikat na ang araw at inamin ang tungkol sa isang babae. Umiiyak siya, ikalawang beses ko siyang nakita na umiiyak sa loob ng dalawamput tatlong taon naming magkasama. Malungkot niyang sinabi na gusto na niyang makawala sa babae pero hindi niya alam kung paano. Sinabi niya sa akin na gusto niyang magpagamot para maayos ang aming pamilya.
Nakiusap ako sa isang malapit na kaibigan para samahan kaming pumunta sa kilalang albularyo. Pagpasok pa lang namin, parang napapaso si ex-husband at ayaw niyang humakbang. Sinabi ko sa kanya, lumaban ka, labanan mo ito para sa mga anak mo. Ayon sa albularyo, malakas daw ang gayuma na inihalo sa kanyang pagkain at inumin at isang babae ang matagal nang may gusto sa kanya. Hindi ko napapangalanan ng babaeng yon, pero sobrang obsessed siya kay ex-husband. Sabi ng albularyo, hindi lang isa ang gumawa nito sa mister mo. Gagawin ng babaeng ito ang lahat at hindi siya magpapatalo. Naiyak po ako sa takot sa mga sinabi ng albularyo. Habang ginagamot siya, sinabi ng albularyo, sabihin mo kung mainit o malamig ang iyong pakiramdam. Sagot ni ex-husband, mainit po. Pagkatapos binigyan siya ng isang baso ng tubig at sinabi ng albularyo, inumin mo ito at sabihin mo kung ano ang lasa. Nagdadalawang isip pa si ex-husband, pero sinabi ko, para sa ikabubuti mo ito, babe, please alang-alang sa mga anak natin. Umiiyak siya habang iniinom ang tubig. Sinabi niya, bakit ganito? Mapait. Maya-maya parang gusto niyang magsuka at sinabi ng albularyo, hindi agad-agad mawawala ang bisa ng gayuma na inihalo sa kanyang inumin at pagkain. Sinabi pa ng albularyo, kailangan niyo siyang dalhin pabalik dito hanggang sa mawala ang bisa ng gayuma sa katawan niya. May gamit ang babae na kinuha niya mula sa asawa mo at yun ang ginagamit niya para bumalik-balik ang mister mo sa kanya. Kunin mo yon. Umuwi kami, pero sa loob ng ilang oras biglang nawala si ex-husband sa aming paningin. Nalungkot ako nang malaman ko na nandun na naman siya sa bahay ng babae. Sinubukan naming sundan siya pero nagwawala na siya at hindi na niya kami kilala, kahit ang kanyang mga anak. Sobrang sakit para sa aming pamilya na may tao palang kayang gumawa ng ganoong kasamaan. Akala ko sa mga pelikula lang o sa mga novels ko mababasa ang ganitong karanasan. Tinanong ko ang sarili ko araw-araw, bakit ako? Marami namang iba dyan na mas halang ang kaluluwa, sila na lang sana. Hindi yung katulad ko na walang inaagrabyado na tao. Sa Diyos na lang ako kumakapit na sana ay kusang mawala ang bisa ng gayuma na ginawa ng desperadang babae na yon. Sa bagay ngayon, sa bagong henerasyon at sa social media, kumakalat ang mga gayuma na nabibili. Bakit may mga taong kayang gawin ang lahat para lang sa ngalan ng pag-ibig kahit makasira ng isang masaya at tahimik na pamilya? Higit sa lahat para lang makapanakit ng kalooban ng kapwa nila. Maraming salamat po, admin, sa pag-share ng aking karanasan. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang kasagutan sa aking mga katanungan. Sana may makatulong sa akin. More power and God bless us all.